Oh, mga idol, ilalagay ko na ang kaldereta. Ayan. Mo ah. Halos mapuno. Bilino. GR, lalagay ko na. O, ayan. Hindi ko na mahawakan yung cellphone eh. Ayan. Yan na oh. Ilagay ko na ang kaldereta ha. Ang kuwan ng kaldereta. Lagyan, ready recipe. Lagyan natin ng kaunting tubig. Ano? Para tapos alog-alogin. Para magkalasang kaldereta talaga. Yan. Tapos haluin. Pain natin. Bilino, oh. Ginawa ng kaldereta, oh. Wow, sarap. Lapot-lapot na. Ayos to, kaldereta. Papakati-katiin lang natin kaunti. Ano, kaldereta na yan. Sarap kaldereta. Kahit walang patatas. Walang pambili eh. Oh, ayan. Laksan natin ng apoy. Yan. Tapos mamaya ito naman. Itong isasalang natin, tinola. Hindi ka maniwala sa akin eh. Nangitlog pa nga ito, dalawang itlog, tatlong ano, tatlong dilaw sa isang itlog. Yan. Oh. Ha? Yan na. Oh, takpan muna natin. Kaldereta na yan. Saka ito, tinola. Mamaya, papakuluan pa rin natin ito. Yan, oh. Oh, baka sabihin mo, hindi, oh. Kaldereta, oh. Oh, kaldereta. Kulo-kulo na. Yan, oh. Ha? Ayan, ako magsusundo pa sa aking anak. Magsusundo pa. Ayan, oh. Dito na yan. Lagyan natin ng ano, paminta. Paminta. Kahit walang patatas. Oh, ang bango. Ang bango, Adelino. Sabihin mo lang kung magpapainom ka, pupuntahan kita. Okay. Maraming po salamat. Pa. Yan. Pantinola yan. Ayan, oh. Kaya, oh. Kaldereta yan. Tikman natin kung masarap.
Aba naman. Langya. Kaldereta nga. Kalderetang kaldereta ang dating. Kalderetang kaldereta ang dating. Ayos. Ngayon, palibhasa luto na. Ahonin muna natin. Kaldereta na yan. Lagyan natin yung tinola. Atras, atras, atras. Atras muna. Ah, tagiktik. Ito naman. Habang tayo nagsusundo, kailangan nakasalang to. Takpan. Takpan natin yan. Ha? Oh, yan. Yan, tinola naman yan. Sige po, marami pong salamat.